Yan mga kabuko, gagawa tayo ng tinoktok. Kung tawagin namin sa amin sa Bicol, tinoktok. Dito sa Maynila, tinumok yata yan. Yan mga ingredients. Yan, may hipon. Yan. Siyempre, di mawawala ang gabi. Yan, update na lang ulit mga kabuko. Yan mga kabuko, yan ang ulam namin, tinuktok. Lakas ng ulan. Siguro naririnig niyo mga kabuko, lakas, grabe. Ah, napakasarap nito. Giniling at saka hipon mga kabuko. Siyempre, may nyog. Ah, yung buko. Yung tinuktok oh. Sarap na ito mga kabuko. Na ano na, lulay-lulay na. Ano? Okay na. Wala ka naman. Okay naman. Ulam namin ngayon, yung lasa ulan, no? So,